ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pinakamainit at uh, pinakapersonal na pag-atake sa Administrasyong Marcos ni uh, Senator Amy Marcos laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito po ay uh, hingil sa matagal na unang paggamit ng cocaine at marijuana lumang issue na muling binubuhay ng sariling kapatid, sariling laman at dugo. <laughs> Ayusin mo ang sarili mo. Wag pagamot, alisin ang droga sa iyong sistema. Itawa ang mali, labanan ang addiction, At ako, hindi kailanman aalis sa iyong tabi. Susuporta at hindi titigil manalangin kasama ninyo dito sa neta at sa buong mundo. Ang incidenting ito ay hindi lamang isyu ng pamilya. Ito ay isang sokdulan at kalkuladong hakbang sa patuloy na pagkakawatakwata sa politika, lalo na sa pagitan ng kampo ng Pangulo at mga kaalyado ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Alam niyo po itong pahayag ni Senator Remy Marcos na binitawan niya sa isang malaking rally ng Iglesia Ni Cristo nung nakaraang linggo. Diyas sa Luneta Park ay may dalawang pangunahing punto. Medyo nagtaka ko ba't nagbito ng ganitong pananalita itong kapatid ng ating Pangulong Marcos. So, yung pangunahing akusasyon niya. Matagal na daw gumagamit si Pangulong Marcos Jr. ng ipinagbabawal na droga. Yung tawagin natin ay cocaine. Simula pa daw noong uh, kanilang kabataan, at ito raw ay lumala kasama ang unang ginang. Abay, seryoso nga, <laughs> seryoso nga akusasyon to. At ito ay ikinakabit niya yung aligasyon na yan ng paggamit ng droga sa mga suliranin ng gobyerno. Ang muna yung korupsyon, kawalan ng direksyon at maling desisyon ng administrasyon. Kursyon, sure, no? parang sapatos decision. So parang sounds familiar eh. No? Kung maalala nyo, itong mga pananalita nito ay uh, consistently binipitawan lagi ito ni uh, Vice President Sara. So ang akusasyong ito ay hindi po bago. Luma na to. Ito ay isang recycled political weapon. Noong ginamit ni dating Pangulong Duterte noong uh, 2021, kung maaalala nyo pa, bilang tugon so mailalim si Marcos Jr. si presidente sa voluntary drug sa uh, drug test noong November 2021 at negatibo ang resulta para sa cocaine at methamphetamine. Yan may ebidensya yan konkreto solid uh, evidence na prinisinta ng dating executive secretary na si uh, Vic Rodriguez no at pati nakita yan teleby, sa sa iba ibang social media platforms different channels radio television. So ang pag na nagmula sa sariling kapatid ay nagdulot na isang matinding backfire effect sa layuning politikal ng mga nag-akusa. Eh, may ebidensya noong 2021. Pagkatapos, ah, medyo inconsistent yung mga deklarasyon ni Amy Marcos against the present situation. Alam niyo po sa kulturang Pilipino na lugos na nagpapahalaga sa pagkakaisa ng pamilya, ang pag-atake ng isang kapatid sa isang pinuno sa public service ay itinuturing na matinding pagtataksil o yung tinatawag na saksak sa likod. Patridor ang banat. No? Sarili mo pang kapatid dyan. Ang nangyari tuloy, dahil dito, ang negatibong atensyon ay nalipat mula sa pagulo, yung inaakusahan, patungo doon sa nag-aakusa, yung kapatid na si Amy Marcos, na tiningnan bilang bahagi na isang walang awang pag-aakusa sa sarili niyang laman at dugo. Hindi naging maganda ang epekto. Sa halip, naging uh, kaduda-duda. Muling inilarawan si Pangulong Marcos Jr. bilang isang biktima ng isang desperado, walang prinsipyo at mapanirang kampanyang pampolitika na gumagamit ng sarili niyang pamilya. Matindi yung backfire dito sa kampo ni Amy Marcos at sa kanyang mga kasamahan katulad ni Vice President Duterte. Mabilis naman kinundin na to ng palasyo, no? yung mga akusasyon na yan tinawag itong walang batayan at hindi responsable statement. Iginiit na ang aligasyon ay uh, peking balita isa lamang desperado ng akbang. Sinagot agad yan ni Undersecretary Claire Castro. At uh, busy nga eh. daming television at radio interview niya. So yung pagkatake na yan ay tinuturing na isang taktika upang guluhin ang administrasyon at ilihis ang isyo mula sa mga investigasyon ng korupsyon na posibleng may kinalaman sa mga kaalyado ng senadora. Mahirap yung ginagawa ni Sen. Amy Marcos na yan. So, imbis na makakuha sila ng uh, simpatya ayun, ang lumabas tuloy ngayon, lalong dumami ang uh, ang naawa kay Presidente at lalong dumami yung uh, humakampi ngayon kay President uh, Bongbong Marcos. At uh, kung mapapansin ninyo, ultimong mga senador ay uh, nakakuha si President Marcos Jr., ng simpatiya. Isa na dyan si, ano, si uh, Senator Ping Lacson na nung isang araw ay naglabas sa kanyang uh, personal na evaluation at analysis sa uh, naging uh, resulta ng INC rally na yan. Siya ay naawa sa ating presidente. Hindi ko sa kamag-anak. Hindi naman kami close. Mm -hmm. Pero ko, nang ko ng una bilang sa Pilipino, naawa ako sa kanyang Imagine, si DePay, that he was uh, undergoing watching his own sister ng pastime like that. Kasi kung mapapansin nyo naman ang ating presidente, ay hindi naman talaga nagre-retaliate or bumabawi agad kapag may umakusa sa kanya. Eh. Kung matatandaan ninyo, the 2016 elections, no? yung presidential, kandidato siyang vice president, eh halos durugin yan sa, sa entablado ng kanyang mga kalaban tungkol doon sa mga korupsyon na, na ibinintang sa kanyang ama, na si Ferdinand Marcos uh, senior Sr. Talagang lahat ng panlalait, eh di lalo na noong 2022. Sobrang uh, uh, talagang binugbog yan during the campaign period. Pero kung mapapansin ninyo, may isang uh, ugali itong presidente na to. Hindi bumibuelta pabalik sa kalaban at hindi siya nagsasabi ng maasasamang salita. Laban sa kanyang mga kalaban, laban sa mga nagkikritisay sa kanya, laban sa mga umaalipusta sa kanya kahit gano'ng kabigat ang bintang. Kahit ka sama ang mga akusasyon, Pansin ninyo, walang ibinabalik na masamang pananalita ang ating presidente. Kaya tingnan nyo naman tuloy ang nangyayari. Imbis na yung accuser ay makakuha ng uh, mga kakampi, ng uh, atensyon, makakuha ng uh, simpatiya sa taong bayan, ay uh, tuloy ang nangyayari sa mga ganyang pangyayari. So... Mas maganda siguro, wag mo nang banatan <laughs> kasi nadadagdagan yung kakampi ng ating Pangulo at dumadami yung sumasampalataya o sumay, nagsisimpatay sa kanya. ba? Diba? Obserbahan ninyo. <laughs> Pansin ko lang dito sa rally ng INC tsaka tong ginawa ng mga kalaban ng ating Pangulo ay uh, ang pakay dito eh, pahinain si Presidente at uh, magalit ang taong bayan para tuluyan itong sa kanyang pwesto. Pero hindi ganun tuloy ang nangyayari. <laughs> Kasi yung ginawa ni Senator uh, Amy Marcos, ito ay uh, kumakatawan sa, sa ano, eh, parang isang nuclear option sa kasalukuyang labanan ng politika. Isang kalkuladong pagtatangka na gamitin ang isang personal at pampamilyang issue upang uh, makamit ang uh, politikal na layunin. Ito yung uh, pagpapahina no, sa Pangulo. Yung para ibaksak ang kanyang administrasyon. Ganon pa man, ang paggamit ng isang napaka-personal at sukdulang atake ay uh, nagdulot ng matinding pagkabigo sa mga nag-akusa. Ayan, sa halip na tuluyan niyang mapabaksak, ang pag ay nagpalakas at nagbigay ng simpatiya kay Pangulong Marcos Jr. na lalo lamang nagpatibay sa kanyang imahe bilang isang isang pinunong hinaharap ang matinding political na pangmutsa mula mismo sa kanyang sariling pamilya, particularly sa kanyang sariling kapatid. Ate niya pa to. <laughs> So, ang nangyari, yung pangwakas na resulta, ay hindi ang pagbaksak ng Pangulong Marcos, kundi ang lalong paghiwalay no, at moral na pagka discredito sa mga nagtangkang gumamit ng pamilya bilang sandata. So, ang pangyayaring ito ay uh, nagpapatunay na ang ruthless power play ay maaari ring maging self-defeating na nagpapatatag lamang sa posisyon ng pinunong target ng pag-atake. Mahirap. Mahirap yung ganyang klasing taktika sa politika uh, upang pabaksakin mo ang namumuno ay uh, gagamitin mo ang pamilya at personal na relasyon ng Pangulo sa mga kanyang uh, kadugo at kalaman na sumanib sa kabilang kampo.